Hello, good evening and welcome to my channel. This is your Mommy Golds. Yan. So, ang tagal-tagal ko na huling gumawa ng video. So, bago magsimula, binabati ko yung mga bebe ko. Hello sa inyo. Ingat po kayo. Tag-ulan na. Tapos, binabati ko rin yung mga subscribers ko. 20 na po sila. 20 subscribers. Hindi ko akalain. <laughs> 20 subscribers. Thank you, thank you po sa mga nanonood ng mga videos ko. Sana po continuous lang kayo sa panunood. Yan. Nakahiga ako dito. Nandito kasi ako. Kaya naisipan ko mag-video. Yan. Tapos, for today's video, kasi nakita ko yung tips ko, ano ba yung mga kailangan mong hanapin para sa isa, yung pag naghahanap ka ng karelasyon, di ba? Meron akong part 1, may part 2. Eh, ngayon, idudugtungan natin siya. So, ito yung part 3. Yan. So, ano yung mga una? Diba, una kong binigay, may standards ka. Pangalawa, mapapalapit ka sa Diyos. Tapos yung pangatlo, titingnan mo yung mga, ano nila, yung mga beliefs, yung mga beliefs, paano niya tratuhin yung pamilya niya, yung mga paniniwala nila sa bahay nila. Yan. So, yun yung number 2 and number 3. Tapos ngayon, so, ano naman yung karugtong? So, ito yung isang tip na bibigay sa inyo. So, number 4, part 4, yan. So, pag naghahanap ka ng karelasyon, di ba syempre, bago kayo magsimula, di ba, bago ka makipagrelasyon, syempre, dadaan muna kayo sa mga ligaw-ligaw stage, sa pag, ano mo, di ba? So, ito, payo ko to, sa mga ligaw stage muna, or ano, kasi may mga tanong tayo na, ano ba dapat, pinatatagal ba? O hindi? Yun. Kasi ganito yan. Depende siguro, ito, nasabi ko na rin to sa mga videos ko, na anuhin mo muna kung anong age group ka. Siguro, pag nasa bata ang ano ka, pag bata-bata ka pa, siguro mga, pag nasa, ano, 18, ganyan yan, mga 18, 19, 20, hanggang 20, mga 25. Pag nasa ganyang age ka, ano muna, ligaw-ligaw muna. Lalo na pag bata-bata ka pa, mga teenager pa, bata-bata ka pa. Lagi ko nasabi yan, pag bata-bata pa kayo, ligaw-ligaw muna. Wag munang, yung patagalin nyo yung ligaw stage. Yan. Alam mo kung bakit? Kasi, pag nasa stage kasi kayo na na-excite lang kayo, yung basta na-excite pa kayo eh. Tsaka, Ano eh, yung titestingin niyo yung kung gaano ka ba kagusto ng tao. Siyempre. Kaya, ano, the longer the courtship, yung mas maganda, di ba? Pero pag mga matanda na kayo, mga 26, mga 30 mahigit na, lalo na yung guy. Lalo na yung guy ha. Kasi ganito yan, pag mga ganong stage naman, kailangan iklian nyo na yung ligaw stage, tapos sagutin nyo agad, tapos dun kayo magkakalanlan. Diba? Kasi, alam mo bakit? Kasi pag yung matatanda na yung mga guy, may experience na yan eh. Magaling na silang mag best foot forward. Tapos, pag yung nasa ligaw stage kasi, laging best foot forward yan eh. Tapos, pag sinagot mo na, mga bigyan mo ng mga 6 months, mag-iiba na yan. Wala, minsan pa nga, wala pa nga 6 months, nag-iiba na eh. Lumalabas na yung totoong kulay. Yun. Kaya pag may naligaw sa, may mga ganyan, kikilalanin nyo maigi. Yan. Pero yun nga sinabi ko nga, ang bottom line kasi dyan, lalo na pag sa bata kasi, yun ang tinetesting talaga dyan, yung kung gaano kagusto. Yun. Kung gaano kagusto. Kasi mahirap yung, lalo na sa mga babae. Alam ko narinig nyo na rin to. Mas maganda talaga na mahal ka ng lalaki. Yung siya yung mas mahal ka. Kaysa sa mas mahal mo siya. Kasi, ang mga lalaki kasi, pag mahal lang nila kung mahal lang nila, pag nagkamali ka, may nakita silang hindi ka maganda sa'yo, yung love nila mababawasan. Di, less na, di ba? Kasi kunyari, ang pagmamahal niya sa'yo, 50% lang. Tapos, pag may nakita siyang hindi maganda sa'yo, nagkamali ka, 30 na lang, di ba? Kaya 20 na lang, may mawawala, di ba? So, ba ganun, magbabago yung guy sa'yo, di ba? So, mas maganda yung mahal ka talaga. Yung mas mahal, yung mas lamang yung pagmamahal niya sa'yo. Pero ganito yan ha. Kaya nga sinabi ko sa inyo, Yung level ng pagkakagusto, di ba? Yung kung paano mo siya paano mo matetest kung mahal ka talaga. Yun. Yung sinasabi ko sa'yo. Yun. Ano, puro ko yun. <laughs> So, depende nga yun sa age group, sa age siya. <laughs> Lalo na nung lalaki. Age ng lalaki yan. Pag mga nasa 26 pataas na, parang magaling na rin yan sa ano eh. Magaling na yan dito, pag best foot forward, ganyan, ganyan. Kaya sagutin mo na tapos, dun yung malalaman kung ano yung talaga yung purpose ng panliligaw niya. Kasi meron dyan na ano eh, na ang galing lang sa umpisa. Tapos, pag ano, yung malalaman mo kung ano yung habol sa'yo, ganyan. Diba? Tsaka ganito yan. Sabi nila, para malaman mo daw yung totoong ano ng guy, tanggihan mo. Kung ano yung mga hinihingi at tanggihan mo. Tapos kung paano siya mag-react. <laughs> Kung magagalit ba siya o ano. Doon mo malalaman. Kasi pag tinanggihan mo yung guy sa gusto niya, tapos nagalit siya na, tas kung ano, minsan yun talaga sasabihin sa'yo kung ano sasabihin sa'yo niyan. Dito mo siya makikilala. Di ba? Kaya, mga mahirap din talaga. Kaya nga minsan, ano, maganda yung magkaalaman na kayo agad. Habang hindi ka pa napapul talaga. Yan. Kasi, ano eh, mahirap yung na-fall ka na, tas tsaka mo siya makikita. Yung na hindi ka pala niya ganoon kamahal. Yan. Diba? So, yun. Yun tips number 4 ko sa inyo. Kilalanin, ano niyo muna. Kilalanin niyo kung gaano niya kayo kamahal. Yan. Kasi mahirap naman yung pumapasok ka sa relasyon na ano eh, na hindi mo na-test. Diba? Na, kailangan mong itetest din yung kung paano, kung gaano kanya kamahal. Yan. Tapos, ano pa, diyan mo rin matetest yung kung sa convenience lang ba. Kasi yung mga guy kasi, more on, gusto lang lagi nila yung sila nasusunod, yung convenience nila. Pag walang sacrifice ang na ginagawa yung guy para sa'yo, asahan mo hindi ka mahal niyan. Mag-isip-isip ka na. Diba? Diba? Hindi ka naman nakipagrelasyon para sandali lang, diba? <coughs> <coughs> Yan. Diba? Doon mo malalaman sa ligawan stage sa ano yan. Diyan mo yung mga sacrifice, kung magsasacrifice ba siya. Pero sabi ko nga, minsan kasi best foot forward sila sa umpisa eh ng relationship. Magaling sila mambola. <laughs> Yun, nambobola yung mga yan eh. Magaling mambola yung mga yan. Kaso nga lang, yun, hindi, nagulo ng buko. Magaling sila mambola, di ba? <coughs> Yun. Ba't ang gulo ng camera ko? Nangangali kasi ako. Yan. So, tip number 4 ko yun. Kilalanin mo maigi. Yan. Kasi diba, kung makikilala, kung papasok pa siya sa standards mo. Diba? It all brings down to tip number 1. <coughs> Kasi, paano mo makikilala ko dyan? Standard mo, mabait, magaling ganyan. Paano mo malalaman yan kung di mo tetestingin, di ba? Kung di mo aalamin. Di ba? Kaya, kailangan din alamin mo. Yan. Wag kayo mag-testing ng, alam mo yung, ang ayoko ng mga testing-testing, yung mga, break, ano na yung, break, makipag-break ka. Yun. Pangit, yun ang pangit na testing. Yung makikipag-break ka, tapos titignan mo kung, pero alam mo, minsan may ano rin yan, may point naman kasi yun, yung pagte-testing na yung break na muna tayo, ganyan, ganyan. Kasi doon mo malalaman, lalo na sa guy. Kasi ang guy, pag pumayag yan, pag gusto ka niyan, hindi niya papayag. Pero pag gusto niya, ay, hindi, ganyan. Pag gusto, magmahal ka talaga niyan, hindi siya papayag. Pero pag hindi ka nun kabal, oo lang yan. <laughs> May ano, ibig sabihin, may kapalit ka na. Yun. Ganun lang. Tsaka kasi may mga guy kasi na, ano eh, hihintayin ka lang makipag-break para makalibre sila, di ba? Yun. Di ba? So yun, siyempre, ang goal ng pagrelasyon ay end, ano, sana, yung hanggang kasal na, di ba? Yung kung maaari hanggang kasal na. Kaso nga, siyempre, ano, paano mo masisecure yan? Hindi mo masisecure. Wala naman security ang pag-ibig. Hindi na, ano, pag dito, hindi natin masisecure talaga yung future. Yung kumbaga, na kayo talaga sa dulo. Pero kung maaari, yun nga, di ba? Pero, kaya ka nga ako nagbibigay ng tips na ganito para kahit paano, hindi maaksaya yung panahon mo, di ba? Di ba? Kasi ano, parang, or kung may, para hindi lang, kumbaga, yung sakit or yung mga mali, maiwasan, gano'n. Diba? Yung hindi ko kasi ito nakita, yun, yung mga gano'n.
Pero sabi nga nila, pag hindi mo naman na-experience yung mga gantong, yung hindi ka dadaan sa gantong hirap, hindi ka matututo, di ba? Ang gulo nang naghalo-halo na yung ano, di ba? Di ba? So, yun. So, tip number 4 ko yun. Na, ano na, kilalanin mo maigi. Yan. Tapos, yun nga, yung sa panliligaw. Kilalanin mo habang nanliligaw. Yan, sa ligaw stage. Tsaka, yun nga, kung ganun patatagalin yung manliligaw nung guy sa'yo. Yan. Tapos, obserbahan mo din habang yung sa ligaw stage na yan, kasi ganito yan eh. Dun mo, marami kang makikita dyan na sabi ng kapatid ko, di mo ba makikita kung gaano siya nagki-care sa'yo? Yan. Diba? Kasi ganito yan eh. Pag yung sa ligaw stage na yan, makikita mo na, ano, dyan mo siya talaga makikilala kasi. Halimbawa, sabi ng kapatid ko, ito pa, ano ng kapatid ko ha, ang lalaking mahal ka, hindi ka niya ilalagay sa lugar na alanganin. Di ba? Sa alanganing posisyon pala. Hindi ka niya ilalagay sa alanganing posisyon. Kaya, kasi gusto niya lagi kang nasa maayos na lagay. Hindi ka niya ipapahamak. Pag ang lalaki nilalagay ka sa alanganing lugar para isave yung sarili niya, maksarili yun. Kunyari, hindi depend yung gusto, ano, di bali na maging bad shot ka, yung pangit, yung ano, yung lugar mo, yung kunyari, tingin ng ibang tao sa'yo. Di wala siyang pakialam kung pangit yung tingin sa'yo, basta importante siya. Ganon. Doon mo siya makikilala. Yan yung importante yung ligaw stage na yan. Yeah. Malawak nga yung ano eh, malawak kung aanuhin ko yung ipapayo ko sa inyo sa ligaw stage na yan at saka yung kung paano niyo siya kakikilalanin. Mahaba-haba to. Pero yung muna, yun nga, una, anuhin mo yung haba ng panliligaw. Ibabase mo sa age. Tapos para nga malaman mo kung ano yung purpose. Alam ko may video ako nito na tungkol sa purpose. Ano yung purpose ng panliligaw? Ano ba yung, kung para ano yung purpose ng panliligaw, di ba? Yung intention. Kung ano talaga yung intention ng guy sa'yo. Siyempre. Tapos, gusto na natin kung maaari makita natin yung ano eh, yung totoo na alam mo, lalo na yung pag matanda ka na kasi <coughs> matanda ka na, yun na, unti na lang yung oras mo eh. Magkakasaya ka pa sa ano, sa isang tao, sa maling tao, di ba? <coughs> Maaari.
Yung mapipiliin mo yung yun na yun. Diba? Life is short to, ano, diba? Aksayahin sa mo na yung tao. <coughs> Pero, sabi nga, hindi man tayo perfecto. May ano, pero, ano, wala naman tayo perfecto. Pero, siyempre nga, gusto mo naman kaya pa paano yung sok sa standards mo, diba? Yun na, yun. So, yun muna. Tuloy natin to. Bye-bye. Ingat kayo.